So ito na guys ang ating nonagonal na 2021 guys. So yan po, no. So marami po dong ano na bibilhin daw ng 5K isa mga guys. May hawak ba kayo nito guys? Ayan ang ating nonagonal 2021. So may hawak ba kayo dyan mga ganyan mga barya guys na 2021 ang year na nonagonal 5 piso. So ayan na guys. So yun po, no, ay binibili ng 5K isa, 5K each mga guys. So yun po ating alamin mga guys, no, ang ating nonagonal na 5 piso na year 2021, no. So yun po yung ating alamin. So bago natin umpisahan ang ating content guys, ako muna nagpapasalamat, no, sa inyong pag-comment at pagpanood sa ating videos. So yun po nonagonal na baka may hawak kayo nito guys. So 5K daw ang isa mga guys. So yan ang ating 5 piso na nagkakahalaga ng 5K each mga guys. So for sharing po, no, mayroon tayong isang 2021, no, na 5 pesos. So ayan guys, ay ating alamin ito kung totoo ba talaga ang 5K each mga guys. Na baka mayroon din kayo para ma-update kayo guys sa kanilang binibili na 5K, no. So comment lang sa comment section sa mayroon mga guys kung gaano kadami ang ating 2021 nonagonal 5 piso. So ayan po ang harap niya, no. So ito po si ang naka full trade, ang ating 5 piso ay si Andres Bonifacio guys. So ito po yung na. Ito po yung harap guys, no. Ito po yung harap ay si Andres Bonifacio. So ayan ang ating Andres Bonifacio na nakakalaga ng 5K, no. So swerte nyo guys kung may hawak kayong ganito guys. So yan po yung ating update ngayon mga guys. So huwag po kayo mag-skip ng videos, ugaliin nyo mag-subscribe para palagi kayong updated sa ating bagong ina-upload na videos, no. Sa ating nonagonal na 5K ang isa mga ka guys.
So dito sa ating Nonagonal 2021 ay ito po ay mga guys ay marami na po yung naglabasan nito mga guys, no? Yung 2021. So marami na pong naglabasan ng ganito. Kaya binibili ko lang nila ng 5 kh mga guys. So dito sa ating nonagonal, so ito ay isang common na lang guys, no? Sa dami ng lumalabas, so nagiging common na lang guys. Kaya wala na itong value guys, no? Yung ating nonagonal 5 piso. So sobrang dami na guys. So di po totoo yung 5 kh mga guys, dahil marami na po yung lumalabas ng ating nonagonal 5 piso. So yun na po ang ating update sa inyo mga guys, no? So common na po yan guys, wala na pong price yan ang ating 2021. So salamat po sa inyong lahat, no, sa ating mga silent viewer at sa ating OFW at senior citizen to, sa ating bago lang natin sa ating channel. So kung mayroon kayong hawak na ganyan, ibili nyo na lang ng candy mga guys, dahil yan ay kung giging common na yan mga guys, kaya dami nang ginagawa, dami nang lumalabas ngayon, no? So naglabasan na po ngayon, ay nirelease na po yan sa Bangko Sentral ang ating 2021 na 5 piso nonagonal mga guys. So yun na po ang ating update sa inyo. Ako nagpasalamat sa inyong lahat, ay shout out sa inyong lahat. Thank you for watching. Ay paalam na na ako po ay out na po mga guys, kabari.